Yun na nga ang chika. Char! Wala naman talagang chika. Okay. So, hello my dear Sagittarius! Hello, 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 hello! Kumusta naman kayo dyan? Okay. I hope that you are doing well and very, very well. Fine, thank you. Okay. So, ang gagawin natin today is ang iyong collective reading. Okay? So, mag-reminder tayo para dun sa mga hindi aware sa collective reading and ganoon din sa mga general reading, okay? Sa lahat ng ina-upload sa social media, let's do a reminder para dun sa mga hindi pa aware, okay? Drum and roll, please. Drum and roll ba yun? Para hindi naman, okay? So, my dear, ang gagawin natin today ay collective reading. So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please, my dear, lower your expectation pagdating po sa mga collective reading kahit na sa mga general reading, okay? So, my dear, or sa sinasabi ko, kahit ano na ina-upload sa social media is lower your expectation, okay? So, let's go na tayo, my dear Sagittarius. Tingnan natin, okay? So, kukuha tayo ng 6 na oracle card, okay, para sa'yo. Tingnan natin. Sagittarius, okay. Sagittarius, okay. Take, ano, may sasabihin ako eh, take your time. <laughs> Ano, habaan lang natin yung ating pasensya kasi kailangan jumping card. Okay, we have here, Taurus girl, okay? Taurus girl, okay? So, if you are a boy na Sagittarius, probably this is your asawa. This is your girlfriend, okay? Pwede din naman na if you are a girl or a boy na Sagittarius, this is your mother or your best friend or basta may girl na Sagittarius, may girl na Sagittarius, may girl na Taurus. <laughs> Sorry, may girl na Taurus, okay? Kasi naglagay ako dito, my dear, ng mga zodiac sign, pero nilagyan ko siya, my dear, ng specific na girl at saka boy para, 'di ba, hindi na tayo pare-parehas malito. Okay. So, meron na tayong Taurus na ano dyan, girl, okay? Bahala ka na kung nasaan yung kanyang placement sa iyong buhay, okay? Siya ba ay partner mo? Siya ba ay kamag-anak mo? Kaibigan mo? Okay? Pwede.
Pwede din naman girl to girl, di ba? Same-sex relationship. Pwede, di ba? Basta girl na Taurus, okay? Girl na Taurus, Sagittarius to oy! Boy na Aries. Okay. Okay, naglalabasan ang mga involved. Okay, ang mga involved sa reading ay naglalabasan. So far, Taurus and Aries. Okay? Ano to? We have here girl na Pisces. Okay. Zodiac sign, zodiac sign. Okay. Sino tong mga to? Sino to? Okay. Bakit sila naglalabasan sa reading mo? Anong eksena? Bakit? What is your problem? Anong problema niyo sa bawat isa? Anong eksena ninyo? Okay? Tingnan natin. Eto na. May pa, ano na, may pa wording na. Okay? Bakit kasi ang tigas ng ulo mo? Ayaw mo akong sundin. Okay. So, ibig sabihin, itong mga zodiac sign na ito, my dear, ay matitigas ang ulo. Okay. It really doesn't matter kung nasaan yung placement nila, my dear, sa buhay mo. Basta, I will be very, very specific ha. Taurus na girl, boy na Aries, and girl na Pisces. Okay? Matigas ang kanilang ulo. Okay. So, tingnan natin. Sabi mo kasi dito, bakit ang tigas ng ulo mo? Ayan o. Kasi baka ayaw mo naman maniwala, di ba? Bakit kasi ang tigas ng ulo mo? Ayaw mo akong sundin. Okay? So, yun ang issue. Hindi mo mapasunod tong mga to. Ito, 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 ito. Hindi mo mapasunod. Maski anong gawin mo, ayaw sumunod sa'yo. Okay? So, dagdagan natin. Let's add more. Okay. Angel number 444. Okay. Palakasin ang loob. Suporta. Paggabay. Gabay. Okay. So, I can feel, my dear, na parang concern ka lang naman siguro sa kanya or sa kanila. Okay. I can feel na parang concern ka lang naman. Siguro nagmamalasakit ka lang, nagpapayo ka lang naman, di ba? Kaso, parang nakikita mo, my dear, na-observe mo siguro na yung mga sinasabi mo ay parang tumatagos lang sa kanya, parang ganon. So, nakakainis. Okay, medyo i-ano natin tong angel number 44, okay? Palakasin ang loob. Okay, baka for some of you is pinalalakas ninyo yung loob nitong kung sino man dito sa kanila, like girl Taurus, okay, kaya mo yan, ano ka ba? Huwag ka masyado ganyan-ganyan. O kaya boy Aries, okay, ganyan. Pinalalakas mo, suporta, okay, baka binibigay mo yung 100% na support mo. Kung kinakailangan mo ng cheerleader, nandoon si Sagittarius, sige. Support, support si Sagittarius, support, support, okay.
Paggabay, ginagabayan mo, like you give advice, okay? Ginagabayan mo, sinusuportahan mo, ibig sabihin, kumbaga parang ikaw ang number one fan, parang ganon, okay, nakukuha ko dito. And at the same time, nararamdaman ko rin dito, my dear, na yung care at saka yung love mo. Pero ang tigas talaga ng kanyang ulo, okay, ayaw makinig, okay? So, tingnan natin, my dear, last card, 6 cards lang, ano daw? 6 cards lang tayo, my dear, okay? 6 cards lang tayo. Tayo ay kumakapalang sa energy, okay? And at the same time, bago tayo dito mag-closing remark, eh, meron akong mga konting sasabihin, okay? Tingnan natin, my dear. Last card. Last card para sa'yo, Sagittarius, okay? Uy! Parang hindi lang last card. Dalawa yung nahulog, okay? So, tingnan natin. Sige, babasahin ko for you. Meron kang bonus card, okay? We have here, boy na cancer. Okay, so nadagdagan. Okay, posibleng ang tinutukoy ay boy na cancer, matigas ang kanyang ulo, and boy na Gemini. Okay. So, eto lang ang masasabi ko dito, my dear Sagittarius. Minsan, maski gaano natin kamahal ang isang tao or gaano sila kaimportante sa buhay natin, minsan ang kailangan natin ilagay sa puso't isip natin, my dear, na yung payo, at least nagpayo tayo. 'Di ba? Nagpayo tayo. Ngayon, kung hindi man nila susundin, eh siguro yun yung pamamaraan nila para matuto dun sa kanilang pagkakamali. At least, hindi tayo nagkulang sa pagmamahal, sa suporta, sa payo, sa gabay, kahit na minsan nakakainis na or paulit-ulit na lang. Minsan kailangan nating ibigay yung kalayaan ng tao na madapa at bumangon sa sarili nilang mga desisyon. Okay? So, my dear Sagittarius, ito ang iyong collective reading. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo ang ating reading, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.